Hello! Ito muli, Edgardo Mejorada. Ngayon, magluluto tayo ng hipon na pag kinakain mo, na hindi ka mahirapan pagbalat. Talagang dire-diretso lang yung balat niya. Parang tuklap lang agad pag ginanon mo na lang yung hipon. Kaya sundan nyo ko kung paano lulutuin ang hipon na easy ang pagbalat. Pero bago ang lahat yan, siyempre, intro muna tayo mga Hello Philippines! Hola España! Ito yung gagawin natin ngayon, yung hipon na mga kalahating kilo. Tapos ito yung tawag dito sa mga Espanyol, salmuera. Lagyan natin ng yelo to mamaya, tapos asin. Tapos habang kumukulo na tong tubig, dito natin ilulunggan yung hipon na yan. Tapos pagka naano na siya, bantayan natin lulutang. Habang kumukulo na yung tubig, lagay natin itong hipon. Yung tubig na to may kasama na siyang dahon ng laurel. Okay, habang siyang antayin natin na lulutang na siya para hanguin natin. I-ano natin, ilagyan natin ng asin at saka yelo yung tawag na salmuera. Ito yon. Bakit kamo may ano to, may yelo? Explain ko sa inyo. Kasi nakikita ko dito pag nagluluto sila ng hipon dito, ganito ang ginagawa nila. Kasi para yung balat ng hipon, pag nilublob mo na siya dito sa may yelo, ano siya, biglang bubuka, hindi siya makunat. Yan, may yelo na yan. Sunod natin ilagay asin. Yan ang asin.
Yan, may asin na yan. Haluin para malusaw yung asin. Huwag naman masyadong maraming asin kasi maalat yun. Bawal naman yung pag maalat. Ayan, nahalo na yan siya. So abang-abangan natin tong hipon na to pag may ano na siya. Malapit na to siya. Di ba karamihan kasi sa atin pag kakain ng hipon, di natin kasi alam na pag kumakain ng hipon, makunat. Pag binalatan mo sa ang kunat, hirap magbalat. Kaya ito yung sikreto pala na pag kumakain ka ng hipon na hindi siya makunat. Ako, sa totoo lang, hindi rin ako masyadong mahilig sa hipon kasi nga pag kumakain, kakainin yung hipon, ang tigas ng balat. Lalo pag mga ganyan na may mga ano na, mga sauce na nilalagay, hindi ako masyadong kumakain yan kasi ang kunat. Masarap lang yung sauce, yun ang pinakagusto ko, pero pag yung ano na, pag nagbalat, tamad na ako nun. Kaya ito yung sikreto natin. Yan na siya. Okay na siya. Ang gagawin natin dito, lipat natin dito sa kaya sa malambot balatan dahil pagdating din sa malamig, parang nagugulat yung katawan nila na galing sa init tapos sa lamig. Parang tayo din, di ba? Pag galing tayo sa mainit na tubig, biglang naligo ka na malamig ang tubig na ano mo. Galing ka sa mainit tapos sa ano, malamig, mainit, galing sa papunta ka sa malamig, gulat ka. Ito rin yun, reaksyon nito sa balat ng hipon. Kaya pag binalatan mo to siya, hindi na to siya matigas. Masarap talaga nito yung fresh talaga. So, wala na. Dito na lahat sila.
Ibabad natin siya ng mga 15 minutes sa malamig. Okay na siya. Na ano na natin yung pwede na to siyang itanggalin dito. Pa-prepare na itong bandiha natin na paglagyan itong hipon na nakababad sa yelo. Ito na siya. Nalipat na natin doon sa may lagay ng nilagyan ng yelo. Hango na lahat. Para makita nyo talaga niya yung ebidensya na talagang malambot siya balatan. Di siya overcook. Tingnan nyo ang balat pag binalatan nyo. Hindi siya dumidikit doon sa alaman. Ganyan siya kadali balatan. Ganyan siya kadali kainin. I-try nyo to na paggawa, paano magluto ng hipon. Kasi karamihan sa atin kasi gumagawa ng pagkain ng hipon, overcook talaga dahil kailangan ay talagang palasahin talaga yung lalo pag may mga ano ka, gumagawa ng salsa. Talagang pinaano talaga binabad yung mga hipon doon. Pero para sa akin, mas gusto ko itong ganito kakainin. Oh, hindi siya overcook, hindi rin siya dumidikit. Kasi pag nagdumidikit yan, daming pagbalat mo palang hirap na. Medyo kulang sa asin pero nasa inyo na yon. Kung mahilig kayo sa asin, dagdagan ng konti. Pero mas maganda siguro kung masyadong maraming asin. Katapos niyan, bago niyo ihain sa lamesa, gagawin nito is, kung meron kayong papel na ganito, papel sa kusina, o anong klaseng papel, huwag naman yung mga dyaryo. Takpan nyo to, tapos basahin sa taas para ano pa rin siya, maiwan dun yung parang ano niya, nag-moist siya ng konti. Tapos ilagay sa refrigerator. So ito na. Sana na-enjoy niyo itong video na to. Huwag kalimutan i-like, i-share, at saka i-subscribe. Ingat po sa lahat. Ulitin ko po, Bohol at saka Negros, dyan sa Maynila, mga kamag-anak ko dyan. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po sa inyo at kami rito nag-iingat. Bye-bye!